Yurika! Kumusta kayong lahat? Ngayong araw na to, ang pamagat ng ating kwento ay Si Migo, ang Batang Ayaw Magtagalog. Handa na ba kayo? Simulan na natin ito. Sa isang lungsod na puno ng matataas na gusali at makukulay na palaruan, nakatira si Migo. Isang batang 6 na taong gulang. Marunong siyang mag-Ingles at iyon lang ang gusto niyang gamitin. "Good morning, Mommy," bati ni Migo araw-araw. Kahit sa eskwelahan, kahit sa palengke, kahit sa mga kalaro, Ingles lagi ang gamit ni Migo. Kapag may nagtatanong sa kanya ng Tagalog, sumisimangot siya.
Hindi po ako marunong niyan,
sabi niya minsan sa kanyang lola.
Pero apo, Tagalog ang wika natin,
malumanay na tugon ng kanyang lola.
Diyan natin ipinapakita ang ating puso.
Pero umiling si Migo.
I'm not a baby. English is better.
Isang araw, may bagong kaklase si Migo. Ang pangalan niya ay Tala. Siya ay galing sa probinsya, masayahin at mahusay magtagalog.
Hello, I'm Migo.
Kamusta? Ako si Tala. Gusto mo bang maglaro ng luksong tinik? Hindi sumagot si Migo. Hindi niya alam ang ibig sabihin ng kamusta o luksong tinik. Nahihiya siya. Pagkaraan ng ilang araw, napansin ni Migo na ang daming gustong kaibiganin si Tala. Marunong siyang makipagkwentuhan, magpatawa at magbahagi ng kwento, lahat sa Tagalog.
Bakit kaya parang mas masaya sila kapag nagtatagalog?
Isang tanghali, lumapit si Tala kay Migo. Gusto mo bang turuan kita ng ilang salitang Tagalog? Dahang-dahang tumango si Migo.
Okay, teach me how to say "let's play" in Tagalog.
Ngumiti si Tala. Sabihin mo, laro tayo. Laro tayo. Maingat na sambit ni Migo. Ang galing mo pala! Sabay palakpak ni Tala. Napangiti si Migo dahil ang gaan sa pakiramdam. Mula noon, sinubukan na ni Migo magsalita ng Tagalog kahit paunti-unti. Magandang umaga po, Lola.
Kaibigan ko po si Tala.
At tuwing nakakaintindi at nakapagsasalita siya ng Tagalog, parang mas naiintindihan niya ang mga tao sa paligid, pati ang kanilang mga damdamin. Ngayon naman ay sagutin ang mga tanong. Ipakita ninyo kung talagang naunawaan ninyo ang kwentong ito. Handa na ba kayo? Tara, simulan natin. Ano ang pangalan ng batang ayaw magsalita ng Tagalog? A. Mateo, B. Migo, C. Marco. B. Migo. Anong wika ang laging ginagamit ni Migo? A. Cebuano, B. Tagalog, C. Ingles. C. Ingles. Ano ang sinabi ni Migo kapag may nagtatanong sa kanya ng Tagalog? A. Hindi po ako marunong niyan. B. Mas gusto ko po ng Ingles. C. Tagalog po ba iyan? A. Hindi po ako marunong niyan. Sino ang bagong kaklase ni Migo? A. Maya, B. Tala, C. Luna. B. Tala. Ano ang inanyaya ni Tala kay Migo na laruin? A. Taguan, B. Piko, C. Luksong tinik. C. Luksong tinik. Anong reaksyon ni Migo nang una niyang marinig ang salitang kamusta? A. Natuwa siya. B. Nahiya siya. C. Tumawa siya. B. Nahiya siya.
Ano ang natutunan ni Migo mula kay Tala? A. Pagpapakain ng aso. B. Paglalaro ng bagong laro. C. Pagsasalita ng Tagalog. C. Pagsasalita ng Tagalog. Ang sunod naman na tanong ay, ano ang aral na natutunan ninyo mula sa kwentong ito? Maaari niyo bang sabihin? Mahusay. Tama. At bukod dyan, ang wika ay hindi lang salita. Ito'y tulay ng damdamin, pagkakaibigan, at pagmamahal. Bukod pa rito, ito rin ang sariling wika ng ating puso. Sana ay marami kayong natutunan dito sa ating kwento. Maraming salamat. Yurika, paalam!